Ang isa lang sa payo ko, halimbawa, gumamit kayo ng body filler. Halimbawa, itong pinamasilya mo, napatungan siya ng body filler, hindi pwede. Halimbawa, nagmasilya ka ng body filler, ito ang pinangmasilya mo, mas maganda kung na-primeran ng epoxy. Kasi ang body filler talagang maselan niyang masilya na yan. Ayaw niyang napapatungan o ayaw niyang pumatong sa ibang masilya. Ang body filler ay, halimbawa, naka body filler ka, ito ang pang final mo na pang last, inirekta mo ito, wag na wag mong gagawin kasi may posibilidad na hindi siya kakapit. Kaya mas maganda, halimbawa naka body filler ka, epoxy primer mo yung body filler bago ka magpatong nito para siguradong makapit. Kasi ang epoxy primer, yan ay namamagitan sa mga pintura natin. Kasi pag nirekta mo ito sa body filler, hindi magtatagal, mahuhulog yung masilya mo. Kusa na lang siyang mahuhulog. Ganon din sa iba't ibang klase ng pintura. Kaya masilan pag may body filler ka, kailangan mag-epoxy primer ka bago ka gagamit nito. Primer. Ang pag-usapan natin ay kung saan ba ginagamit ang masilyang ito. Ang brand nito ay Bosny Wall Putty. Ito ay napakagandang ibatak. Is very smooth siyang ibatak. Ang tanong natin dito kung matibay ba siya. Kung binabatak mo siya, parang very smooth, parang pakiramdam mo hindi siya matibay. Pero pag tumigas ito, napakatigas. Parang bato katigas pagka tumigas ang Bosny Wall Putty. Ito ay ginagamit sa cabinet, sa wall, pwede siya sa interior, exterior ng bahay. Pagka malalalim ang lubak, mga crack, pwedeng pwede siya. Kayang-kaya niyang tapalan ka hanggang 3 mm ang kaya niyang kapal. Ang Bosny Wall Putty na ito ay pwede mo rin siyang gawing primer sa wall. Kailangan lang, ang nakalagay dito, haluan mo ng tubig ng 40% itong masilya na ito. Pwede mo siyang i-roller, pwede mo siyang i-brush para gagawin siyang primer bago mo siya masilyahan. Kailangan lang haluin mabuti hanggang parang magiging pintura din na parang magiging tubig siya para sisiksik siya sa konkreto. Ito ang maganda sa Bosny Wall Putty. Pag tumigas, madali siyang lihain. Hindi gaya ng ibang brand na matigas lihain. Ito, mapatuyo mo lang siya ng Kalahating araw, kahit 2 oras tuyo na siya, kaya lang mas maganda pag tuyong-tuyo bago mo siya lihain para mas madali siyang lihain. Pag liniliha mo siya, para siyang skim coat na, pero hindi gaya ng skim coat na talagang nag-aalikabok siya. Ito pwede mo siyang lihain ng number 100. Pero pag ang skim coat ay niliha mo ng number 100, meron siyang mga guhit-guhit. Hindi gaya nito na pag liniha mo ng number 100, makinis pa rin siya, hindi basta-basta nagagasgas yung wall na minasilyahan mo ng bosny wall putty. Ang kagandahan lang nito, kahit makapal yung masilya mo, hindi siya basta-basta magka-crack. Pero pag talagang makapal na, halimbawa, 4 mm o kaya 5 na guhit, o kaya 1 cm, kaya niya. Pag nag-crack, pwede mo siyang masilyan ulit para, siyempre, pagka natuyong-tuyo na yung masilya, magko-compression, magkakaroon din siya ng crack. Pero pag tuyo na, halimbawa, makapal talaga, pwede mo siyang masilyan ulit. Pag masilyahan mo siya ulit, pagkaraan ng 2 araw, mawawala na yung crack niya. Kayang-kaya niya. At saka ito, maganda pa nito, pag ibinatak mo, hindi siya tumutulo. Hindi siya kasi malabnaw na gaya ng ibang masilya na, halimbawa yung Acrytex, pag makapal hindi pwede mag-crack-crack at magkakaroon siya talaga ng tulo. Kasi malabnaw lang yun. Ito talaga malapot. Pag ibinatak mo, halos hindi siya malalaglag kahit makapal yung ibabatak mo. Ito lang ang maganda sa bosny wall putty. Hindi siya made in Philippines. Made in Thailand ata to. Made in Thailand. Medyo may kamahalan nga lang, pero talagang matibay. Pwede mo siyang gamitin panduko sa cabinet, sa wall. Pwedeng pwede siya matigas. Ito ang ginagamit ko sa mga built-in cabinet. Wag lang siya sa kwan, sa mga halimbawa sa kitchen yung laging nababasa. Pwede rin siya, pero mas maganda kung sa mga drywall.